Yung Office of the Vice President, hindi naman kami nagtatrabaho para sa trust or approval ratings.
Ma'am, last na lang po kasi may survey po yata ang OCTA na nagsabi na medyo nag-dip ang inyong approval rating. Less than majority, 47%. Medyo nag-dip, pero yung kay Marcos po yata bumaba, especially sa Mindanao. What's your reaction po dun sa mga survey ratings po ng OCTA and other research firms po, ma'am?
Opo, assume natin, no, na assuming na yung paggagawa ng research nila ay tama, yung Office of the Vice President, hindi naman kami nagtatrabaho para sa trust or approval ratings. Kung ano yung commitment namin sa mga kababayan natin na mga projects, ay itutuloy pa rin namin yon. And in fact, mas paigihan pa namin yung aming pagtatrabaho, lalong-lalo na na medyo gipit kami sa aming pondo, kaya lalo naming doblehin yung effort namin para mas marami pa rin mga kababayan ang makabenepisyo sa serbisyo ng Office of the Vice President.